Good day mga boss, baka meron kayong mga nakuhang sasakyan dyan, yung mga bagong bili po ninyo na medyo mas mataas po yung temperature niya sa gauge kaysa sa normal. Kasi pag normal operating temperature po, medyo mababa sa gitna. Yan, hindi naman sobrang baba. Yung medyo gitna lang siya. Hindi katulad nito, oh, tignan nyo po, medyo mataas siya. Nakakaalarma po yung ganito. Siyempre, <laughs> nakaka-paranoid kahit naman ako, di ba? Kung may bagong kuha akong sasakyan, tapos ganyan yung nakikita ko sa temperature gauge niya, <laughs> medyo kakaba-kaba tayo. Pero baka same nito yung mga issues ng mga sasakyan ninyo, hindi naman po ito nag-overheat. Hanggang dyan lang po siya. At kalimitan po ng ganito na ganap, <laughs> ganap eh, no? Kalimitan po ng ganito, ang problema lang dyan ay yung thermostat. Yan, yung pressure rating niya. Nandito po yung thermostat. Ito, Toyota Corolla po ito. Nandyan po yung thermostat sa loob nito. Yan po yung thermostat housing. Ayan, kaya syempre, ang mariread ng temperature gauge or temperature sending unit ay mataas kasi hindi pa siya nag-open. Kasi, I mean, yung thermostat po, hindi pa nag-open kasi nga medyo mataas yung pressure rating na nabili ni Bossing na ipalit niya. So yan po lang po yung dahilan niyan. Meron pa po yung isang simptomas, yung nasa normal operating temperature siya, almost half lang siya sa temperature gauge, pero lumalampas siya konti and then pag nag-automatic na yung fan, bababa na ulit siya sa normal operating temperature niya. Pero hindi na po siya tumataas ng sobra. I mean, konti lang and then bababa na siya basta nag-open na yung rad fans. So, ayan po, kalimitan yan yung mga paramdam ng medyo mataas na pressure rating ng thermostat. So, hindi siya nakaka-open agad. Kasi nga, hinihintay muna niya, ma-reach niya yung pressure rating niya bago siya magbukas para makaikot niya yung coolant o yung tubig around sa engine. And pabalik sa radiator para palamigin ulit. Baka nakapagpalit din kayo ng thermostat ng mga cooling system ng mga sasakyan ninyo and hindi nyo napansin na medyo mataas yung pressure rating na nakuha ninyo. Palitan nyo lang po. Gawin nyo lang, kunin nyo lang yung 76.5. Pero kung okay naman po yung reading ng temperature gauge ninyo noon and then suddenly naging ganyan lang na medyo lumalampas na siya, eh, medyo kailangan nyo na pong pagtuunan ng pansin yung cooling system ninyo. Baka barado na yung radiator o palitin ng rad cap o medyo hindi na maganda yung flow ng water pump. Siyempre, kakaiba yan yung ganyan na tumataas. Pero usually, pag yan tumaas ng ganyan at may problema sa cooling system ninyo, tutuloy-tuloy na po yan pagka hindi nyo naagapan. So, etong ganito po na hindi naman tumataas, hanggang dyan lang siya sa temperature gauge, pati yung tataas lang konti, and then pag nag-automatic yung rad fan, baba na ulit.
Palitan nyo lang po yung thermostat para hindi kayo napaparanoid o hindi kayo kakaba-kaba. Siyempre, nakakailang po yan. <laughs> Siyempre, nakakaano din yan, di ba? Dagdag isipin din yan, <laughs> nakaka-stress din yan. Pero ayun nga po, kung alam nyo naman na yung dahilan, so okay lang po yan. Pero syempre, dapat sigurado kayo na hanggang dyan lang siya at hindi na siya tataas, hindi na sasagad at hindi siya nag-overheat. Walang pagkulong nagaganap sa may reservoir at saka walang overheating na nagaganap. Hindi masyadong mainit doon sa engine bay. Sinishare po natin tong mga maliliit na bagay na to dahil napakahalaga po nito dahil dito marami pong naloloko. Baka madali na naman ng head gasket gang yung mga sasakyan ninyo. Naku po, ang dami pa naman dyan naglipana. Pero marami pong matitinong mekaniko, honest na mekaniko, magagaling na mekaniko. Kailangan lang po natin maging mapanuri. Kailangan syempre yung pagkakatiwalaan natin ay talagang matino at maayos. Kaya ingat-ingat po tayo. And ini-encourage ko po kayo na talagang mag-research, manood ng mga iba't ibang car maintenance tips and mga car repair tips. Ayan, pati yung mga vloggers po, suportahan din natin yan. Suportahan nyo po kami. Hindi lahat alam namin, pero at least nakakatulong kami sa inyo. Lahat ng mga na-troubleshoot namin, mga nalalaman namin, sinishare namin para hindi po kayo basta-basta naloloko. Kaya open nyo na po yung Facebook ninyo and i-follow and like nyo po <laughs> itong page natin, Nav Customs. Yan po mismo yung profile picture natin. And pati po yung YouTube channel natin, subscribe po kayo. Marami kayong matututunan doon about sa pagme-maintain at pagre-repair ng mga sasakyan ninyo. And syempre, huwag nyo kalimutan hit yung notification bell para updated po kayo sa mga ganap at sa mga videos na ilalabas natin, which I'm sure na magiging helpful po sa inyo. Salamat po. God bless, Nav Customs.